Alam mo, Daddy, may nabasa ako nag-post tungkol sa say ng church tungkol sa Halloween festivities. Bay, sabi daw ng mga exorcists, huwag daw tayong magdadamit ng mga pangdemonyo tsaka mga monsters.
Hmm. Oo.
Eh, syempre, may mga natuwa, may hindi natuwa. Sabi niya, ang OA naman, masaya kaya to.
Mhm, oo.
Diba? Yun yung mga sabi doon. So ngayon, ito po yung tatalakayin natin. Ano nga ba ang gagawin natin bilang Catholic na mga magulang sa panahon ng Halloween? Pwede ba tayong sumama sa mga festivities na ganito? Ikaw, Daddy, ano masasabi mo about these festivities? Halloween. Sige, kanina pinag-usapan natin ano ba yung origin ng Halloween? Anong naaalala natin or nabasa natin about it?
So yun nga, Mami, yung Halloween, nagsimula siya nung panahon ng mga Celtics pa. So yung Celtics, sila po yung mga pagan tribe na naniniwala na pagka October 31, bago mag November 1, nag-open yung skies, tapos lumalabas yung mga spirits, souls. So ang nangyari, sa kanilang tradisyon, nagmimingle daw yung mga yun, mga souls, spirits, tsaka mga witches sa mga tao. So para mataboy nila yung mga yun, nag-wear sila ng mask, tsaka nagla-light sila ng bonfire. So dun siya nagsimula.
So yung nauna pa ito noon. So totoong pagan pala yung roots niya. To.
Yes.
Tapos nun meron pa dito yung festival pa siya nung si Samhain, the Lord of the Dead. Hindi pala ni Kristo, no? <laughs> Lord of the Dead. Tapos noon, ang nangyari dito is later on, nagkaroon daw ng parang si Pope Gregory IV. Minove niya yung celebration ng All Martyrs' Day, tas naging All Saints' Day from May 13 to November 1. The night before became known as All Hallows Eve. So ngayon, parang nagkaroon ng mash-up kasi nag-umpisa na parang ma-Christianize nun yung mga tao, pero naiwan yung ibang pagan practices.
Oo.
So All Hallows Eve siya dapat. So All Holies, Holy People, parang Holy Saints Day, yun nga, All Souls Day. Pero parang ngayon, yung nangyayari sa ating ibang mga kapatid na Kristiyano, they practice Christianism, pero may Buddha. Parang ganun pala siya. Na hindi tama.
Oo, parang mixed.
Ayun, ganyan. So, ngayon, November 2 naman yung sumunod, the church celebrates All Souls Day. So, November 1, All Saints Day. Tapos nun, sumunod na, nilagay ng church yung All Souls Day.
Tapos po dito, the purpose of these feasts is to remember those who have died. Sabi po nitong Franciscan Media, yun po ang aming source. Whether they are officially recognized by the church as saints or not. Kasi maraming, I'm sure hindi na-proclaim or nalaman, tinago ni Lord ba yung details, pero sobrang pack na pack.
Sa heaven, saints sila.
Yes, and it's because they received the Lord's grace, no?
Oo.
Yan. So it is a celebration of the communion of saints, which reminds us that the church is not bound by space or time. So medyo nag-mash up sila, yun nga lang, tayong mga tao, syempre we're all learning in the process. Yung ibang mga may culture na nasanay silang nagse-celebrate ng Lord ng mga patay. Pero natutunan na nilang may Lord pala ng mga buhay. <laughs> Hindi pa nila na-let go yung Lord ng mga patay. So, nagkaroon din, Daddy, dito sabi ng mga trick or treats dahil nagkaroon na ng custom na nagdo-door to door yung mga poor. Tapos yung parang in exchange na pag binigyan mo daw sila, ipagpe-pray ka nila, mababless ka raw.
Mm.
Pero parang medyo ano to, superstition. Tapos pag hindi ka daw magbigay, iko-curse ka. So ano to, according to, ano ulit, parang medyo hindi pala medyo, pagan beliefs din siya.
Mm. Pagan.
So pag nagbigay ka, <laughs> nababless ka. Tapos pag hindi ka nagbigay, curse ka.
Mm.
So ngayon, yun na yung naging evolving tradition ng trick or treat. Na nagbibigay ng treats, ng something sa mga tao. Later on, na-adapt na lang daw siya sa US, sa Western culture. Kasi nung marami na daw lumipat na from Ireland, kung saan nanggaling yung mga Celtics, no, pumunta sila sa US, nabitbit nila yung tradition. Tapos natutunan ng mga taga-US ito, na later on, tayo naman ay nakapag-adapt dun sa tradition na sabi, kita ko naman yung mga kids, masaya naman sila.
Mm. Tayo nag-adapt.
So paano, Daddy? Pwede ba tayo mag-celebrate ng Halloween? Sayang naman.
Oo naman, pwede natin siyang i-celebrate.
As Catholics.
Oo naman, oo. Ang nangyayari lang kasi ngayon is yung parang gino-glorify natin yung darker side. Wearing yung mga Halloween costumes na multo, yung witches, ganyan.
Na?
Mga, yung parang killer.
Yes. Tapos yun, so, pwede ka palang mag-celebrate ng Halloween, Holy, Holy, Holy Eve.
Ayun.
Dressing up as holy. Eh, ano namang mangyayari sa akin? Ang fun kaya magmukhang nakakatakot. Dati din may makeup din ako eh. Tapos nag-dress up ako na parang ano, multo.
Mm.
Ano namang keme doon?
Kasi pagka nagwe-wear tayo ng kahit ano man yan, lalo na pagka costume, na-imbibe mo yung identity. Meron nga tayong kasabihan na you are what you eat.
So nag-apply din dun ng you are what you wear. So pag nagsuot ka ng parang mga killer, di ba sabihin natin hindi ka naman magiging killer kagad, pero yung identity ng isang killer, somehow tumatanim siya sa subconscious mo. Or kahit mga witches, ganyan, mga devil, alam mo yun, na kumbaga kung ano yung nakikita mo, lalo na sinuot mo pa, kita mo sa actual appearance mo, mas mataas yung effect nun psychologically. Kasi nga kung what you feed your brain, yun yung kanyang Kaya maging maingat tayo sa pinifeed natin sa brain natin. Kasi what you feed our brain, yun yung nagiging paniniwala natin kung sino tayo.
Meron pong studies na nagpakita na yung feedback pala ng sinusuot natin. For example, meron pong mga tao who really dress sharp talaga yung looking nila. And I think you know it also, na if you dress up nicely, you feel the same. If you dress up like you are a superstar, you feel the same and you act like one. For example, pinag-dress up ka ng formal attire kasi a-attend ka ng ball. And kapag kagandang-ganda ka sa sarili mo, you also act the same. Sobrang hinhin mo, ganyan. And pagka naman nasa business meeting ka, nasa smart attire ka. And then mamaya, seryoso talaga ang iyong gayakan doon.
Oo. Na
Na-adapt mo kasi you dress like one. So, merong feedback sa brain.
Yes.
If you dress up like kunyari sa bahay, naka-duster, magdala ka ng walis, <laughs> lagyan mo ng rollers.
Mm.
<laughs> Mamaya, yung itsura mo na rin, ganun na rin yung ginagawa mo, yan na, tapos si Aling Tekla mode ka na, <laughs> di yun din ang ganapan mo sa buhay.
Yeah.
So, I think you will realize that that's what's happening with our psyche. Diba? Pag pangit din yung damit mo, you feel, parang medyo feeling ko pangit din ako <laughs> kasi hindi bagay sa akin yung damit.
Mm.
Although, hindi ka naman talaga pangit, pero you nagkakaroon ng feedback sa isip mo and you feel the same and you emanate the same.
Yes. Oo.
Oh, yan. So, yun ang relationship. So, would you even risk dressing up as a horror character this Halloween? Well, ang sagot ko, pwede naman. Hindi ka naman mababurn sa hell because of doing that. Pero, ang risky kasi niyan, it goes to the subconscious. Hindi lang sa'yo, pati sa family mo. Have you noticed, Daddy, yung nangyayari ngayon? Ang daming involved sa witchcraft, sa occultism, nagiging in na siya ngayon. Why? Because the culture is promoting that it is fun. So, yung mga, yes.
Na-normal lang siya. Na-normalize.
So parang yung mga thrill seekers din, tinitingnan nila yung mga occult things that are of the devil. So they dabble with the occult. Ano nga ba yun? May multo daw doon, puntahan nga natin pare. Ganyan, di ba? Mga style natin, puntahan nga natin doon.
Parang adventure. Oo.
And then mamaya na, nananaginip ka na ng masasama, kung ano-ano na nangyayari sa'yo.
Mm.
Later on, some people are tempted to do magic, black magic.
And then may incantation na.
Hindi nga lang yun eh.
Oh.
Yung napanood mo, na kunwari, horror movie na killing. Mamaya di mo napapansin, kunwari may kagalit ka, na-imagine mo yun yung ginagawa mo sa utak ka, sa thoughts mo.
Yes. Yes. Subconscious. Doon ka kasi dinadali ng enemy. Doon sa hindi ka masyadong makalaban sa area ng subconscious. Oo. So kung halimbawa, pansinin nyo ha, yung mga era ni Nora Aunor, Vilma Santos, ba sila yung madadrama? Kasi yun yung pinapanood nila. No offense meant po. Pero sila yung mga era na sobrang dramatic nila because they live what they put inside their brains.
So, knowing that, Mami, pwede pa ba tayong mag-join or yung mga bata ng Halloween party?
Yes and no. Yes, in the sense na depende. Depende. If halimbawa, kami po, nag-join kami, and then holy procession po yung ginanap. We dressed up as our favorite saints, angels, no? Ang ganda nun, you dress up as a person who is in love with God. And then, what happens to your psyche? Oh, this is who I am. This is what I can be. This is what my future is. Diba? This is my destiny. Pero, ingat po, no? Of course, if it's fun to dress up in different characters, pero ingat po, parents, kung ano yung i-imbibe nyo sa mga kids. Ano yung gusto nyong maalala nila na identity nila. Kung para sa inyo, wala naman yan. No, hindi ka sure. Kung saan mo constantly na-expose yung anak natin, yung sarili mo, yun din eventually yung mapaghuhugutan mo ng memory. What to do during times of crisis. So, ngayon, pagka meron naman nag-trick or treat, anong pwedeng gawin? Kung kumatok sa'yo, ngiti, ano gagawin mo sa'yo? Bawal yan! Masama yan, masama yan, demonyo yan, demonyo. Bawal ka.
Ano ang gagawin natin? So, anong pwede natin gawin sa mga ganun situation?
Oh, this is the best time to show them about the love of God. So, halimbawa, merong nakadamit Chucky na may itak. <laughs> Tapos kakatok sa'yo na bata. Trick or treat! Oh, this is the best time for you to say na, oh, I know you're dressed up as that. Pero alam ko you're a good kid deep inside. Yan. Tapos yun, pwede po natin ipakita yung kindness ni God sa kanila as they knock on your door. It can be a holy moment. And pwede naman nating purihin yung mga nakadress na angels and saints. And you tell them, ang ganda ng damit mo. So, yung susunod, magkakaroon ng positive reinforcement on the good things that they have donned upon themselves. Huwag na natin purihin yung mga <laughs> naka-witch, ganyan, or naka-maligno, ganyan. But we be kind. We show God's kindness to them. Opo. Hindi naman tayo party pooper. Pero alam lang natin, maalam tayo that what we dress up to be, that's who we become.
Correct, Daddy?
Yes. Correct.
Oo. Tsaka, kung alam mong magiging portal ng evil, bubuksan mo pa ba?
Oo nga.
Diba? Halimbawa, magsasuggest ka sa anak mo na, ay, fun to dress up like a witch. And then, what if in time, magkaroon siya ng crisis sa buhay and they think, oh, powerful yung mga witch. What if I become one? Kasi this is my way of coping against my enemies. How about kung nag-dress up siya like Padre Pio, Saint Therese of Lisieux, or yung mga saints natin who have undergone so much humiliation and their power is highly reliant on God our Savior. Di pag in times of crisis, sino paghuhugutan nila ng lakas? Ba? Maalala nila, si Mami at Daddy, dinamitan ako noon ng ako ay isang angel. No, kahit na sinasaktan ako nito, I will continue to be a good person because that's who I am.
So, ayan, Mami. So, ang key points natin sa naging discussion natin today is, you are what you wear, and it builds your identity, part of your identity, and then what you feed your brain, it becomes your beliefs and also what you practice. So we be careful on what you feed your brain. And with that, let's end with a prayer. Let's put ourselves in the presence of God. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
Lord, tulungan niyo po kami na ma-celebrate itong All Saints Day and All Souls Day in the Catholic way. And more than that, more than the celebration and the tradition, help us to focus more on praying for the souls of our loved ones who are in purgatory. We ask this in Jesus' name. Amen.
Amen.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Amen.